Guys, nandito, nandito kami ngayon sa ano eh, sa Santo Niño na kung saan ay ginagawa yung ano, yung kalsada dito. Ayan. Ayan, yan na yung mga kalsada namin. Ayan, sa, sa lugar yung ginagawa. Ayan. <laughs> Ayun na isang mga mga tao rito, ayan, mga masisipag. Masisipag na kontraktor. Ayan. Dito sila. Hmm. Ito ang kanilang, ito yung aming anak. Ay, anak. Ito ang aking pamangkin.
Ah.
Ayan. Di ba? Kiss mo nga ang tito mo. Oh, di ba? Love na love niya ako. O, tingnan natin. Ayan. Sa haba ng panahon, ah, sa, sa awa tulong ng Diyos ay naumpisahan din ng kalsada to. Dati, dati ito bukid eh. Ayan, wala pa yung mga bahay-bahay na yan. Ngayon, okay na. Kahit paano eh, ah, nagkaroon na ng develop itong lugar na to. So, na araw eh, titingnan ulit natin to. Pag natapos na, mula dito hanggang doon, sa dulo, sa labas. Sa ngayon, magpapaalam muna kami ng pamangkin ko. Ha? Okay, sabihin mo, subscribe, like, and share. Okay?
Subscribe, like, and share.
Bye-bye! See ya!